Nakaraan video ay success si JR na makuha niya ang kanyang bus. Tignan natin kung magtatagumpay ba siya sa kanyang misyon o hindi. Tignan natin. Enjoy! Ay, success ang misyon. Grabe. Nasa bus na ako, di ako makapaniwala. Punta na lang ako sa Tropa City. Ah, ba't tumigil? Uy, ba't tumigil? Ah, okay na pala, okay na. La, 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 la. Sana magkasya yung bus. Ah, itong kalsada, matagal lang din tapos. Hindi pa tapos yung kalsada. Pagsukatin ko muna. Tingnan natin. Hindi magkasya. Ano ba yan? Ay, sa kabila na lang ako dadaan. Pero di pa tapos. Paano kaya? Siguro pwede naman off-road to eh. Ah, tingnan natin. Ah. Yeah! Uy! Off-road! Wait lang, nababangga! Ah! Ah! Nababangga! Mabuti nga matibay yung bus. Ah, mausok. Ah! Ah, aray! Nababangga. Umuulan, mga pre. Uy, may shortcut. Wait lang. Ah! Grabe. Grabe, yung ulan dito. Eh, pupunta ba kaya ako doon sa Tropa City? Huwag na lang. Daming villager doon, nagkakagulo pa. Uwi na nga ako. Wait lang, ba't parang may nakita ako dito? Ha? Parang may lumubog na bus. Wait lang, punta muna ako sa terminal dito. Ay, wait lang, bababa na ako. Ano yung bus? May lumubog dun. Wait lang, dito muna yung parking. Ito, tanggalin ko muna yung bubong dito. Ano ba yan? Walang bala yung flame gun ko. Apple na lang ay, sarap. Tanggalin ko na nga lang yung bubong gamit emeralds. Ano ba yan? Para magkasya yung bus mamaya. Hindi pa kasi na-renovate to eh. Ano ba yan eh? Ay, nako. Siya, tignan ko na nga yung bus. Lang. Lang. Titignan ko muna yung lumubog na bus na sinasabi nila. Nakita ko na kanina yung ilaw. Yung bus. Grabe. Yung bus, oh. Grabe, nandito pala yung bus.
Lang ano ba hindi magkasya? Ano ba yan? Bisit. Lang. Tingnan ko nga. Ay, gagi, di magkasya. Ano ba yan? Tinadya ko lang nga kanina eh. Ay, naku, mission failed.